Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Naalala nyo pa ba, mga kapatid? Luis Nery ang nagpabagsak kay Naoya Inoue on the first round, mga kaibigan. Although natalo siya, mga kapatid, ni Naoya Inoue. It take revenge, mga kaibigan. Gumanti siya sa kababayan ni Naoya Inoue, mga kaibigan. Kameda ang kanyang kalaban. Tinalo niya via knockout, mga kaibigan. Well, panoorin natin ang highlights ng kanilang laban.
Y él sabe que Naoya Inoue no va a estar cada vez que suba de división, va a estar abandonando los cuatro cinturones. Entonces, ¿qué quiere hacer? Quiere conquistar, quiere ser el próximo Naoya Inoue, el que se quede con todo. El primer paso esta noche.
Sin duda alguna. ¿Y dónde lo tuvimos? A través de Box Azteca siete, su casa, la casa del boxeo. Así las cosas, no lo olviden en las próximas semanas, camino al tres de mayo, a través de la casa del boxeo.
So there you are, mga kaibigan. Luis Nery kakagaling lang sa talo. Ngunit lumaban ulit, mga kaibigan, at nanalo. Napaka-impressive ng kanyang performance. So, possibility, mga kapatid, magkakaroon na naman ito ng title fight. At saka siyempre, tataas na naman ang kanyang ranking, mga kaibigan. Well, kaabang-abang ang mga pangyayari dito sa Super Bantamweight Division, mga kaibigan. So ang mga dating natalo is nananalo na naman. So may posibilidad, mga kaibigan, na sila-sila ang mag-aagawan sa Super Bantamweight. Once nalisanin ito ni Naoya Inoue, mga kaibigan. Dahil alam naman natin, may mga balibalita na lilisanin ni Naoya Inoue or aakyat siya ng timbang, mga kaibigan. Well, panoorin na lang natin at abang-abangan ang update dito, mga kapatid. Thank you so much for watching and see you in our next video. Bye-bye.